Kahit pala hindi na tayo bumili ng tubig, ayan o, bukal. Panalo to.
Mineral water. Sabaw pa lang, ulam na.
Hindi ko pa alam kung anong lulutuin natin doon. <laughs> So agahan ko lang ng konti yung pagpunta doon dahil kailangan ko matutunan paano mag-set up, magtali-tali ng tarp, mga ganyan. Kasi wala pa akong experience sa mga ganyan eh. <laughs> Alam ko lang magsabit ng hammock at saka magtayo ng tent. Pero yung mga tarp, mga silungan na yung ganun, wala na. Kahit dito pa lang sa ilalim ng tulay, pwede na tayo dito. <laughs> Malapit na tayo sa public market ng San Jose Tarlac. Dito na tayo mamili ng ating lulutuin. Kakaliwa tayo dito mamaya. Ayan. Para makapunta sa Saipan Beach. Kahit frozen na lang sana, pwede na. Kuya, apay niya mabalin paggatangan ti frozen nga manok kasi. Oops. Bumigat na yung bag ko sa likod ah. Sa taas tayo magkakamping mga brother ng ilog na to. Kain muna ako ng tanghalian mga brother. Anyway, magluluto na lang tayo ng dinner mamaya. Sa kabili na tayo ng bigas. Tapos yung nabili kong tarp, sobrang laki pala. Alam ko kung ilang feet yun, parang 9 feet, parang ganyan. Baka sobra pa. Sa sobrang haba niya, nirolyo ko na lang tapos tinalian ko. Para umiksi lang. Banda dito sa kaliwa natin, part na yan ng Monasterio de Tarlac. Ito, kabilang side ng bundok na to, yan na yung kalsada papunta ng Monasterio de Tarlac. Napakalapit lang. At dito naman tayo kakanan. Ito. Hindi naman sarado. Yan, kung makita nyo, Saipan Picnic Ground. Yan, di ko lang alam kung may tao dito. Sobrang benta ng lugar na to pag summer mga brother. As in literal na punong-puno yan. Punong-puno ng mga bisita.
Mukhang bagsak natin na ito, kubo. Hindi rin tayo mahuhold ng kubo na yan. May maliliit yung ano niya, poste niya. Saan tayo pwede magsabit dito? Pwede. Dito, dito. Check na natin sa kabilang side. Meron pa dun eh. Baka merong magandang... Ay nako, may lumot. Ito kawayan. At sa baba. Malumot dito. Yeah. Ah, bakas din dito yung pagtaas ng antas ng tubig dito nung bumagyo. Ayan oh, sakop niya hanggang dyan sa baba. At meron pang bukal. Ayos to. Kahit pala hindi na tayo bumili ng tubig. Ayan oh, bukal. Panalo to. <laughs> Panalo to, panalo. Dito na lang tayo malapit sa bukal. Para hindi na tayo bibili ng tubig. Meron pang panggatong. Magbo-bonfire tayo mamaya. Oh, maganda yan. Sayang, maganda sana tent dito mga brother. Since sementado naman siya, magandang tayuan to ng tent. Pero actually, yung duyan ko, pwede rin sa lapag yon. Oo nga, no? Daluyan yata to ng tubig, may pababa, galing... Oo nga, no? Daluyan to ng tubig galing sa taas. Itong halaman na to, Makati yan. At yung lipa. Yan, Makati to, wag na wag niyong hawakan to. Correct me if I'm wrong, ha? Para kang sinampal ng demonyo kapag nahawakan mo yan. O kaya nasagi mo lang sa balat mo. Ay, ay, ay. Panalangin mo, huwag sa muka. <laughs> Yung setup namin ni Rosa, oh. Dumiretso tayo, nandito pala yung nagbabantay. Sana hindi gumuho, eh, no? Kasi may mga crack na to. <laughs> Sabi sa akin ni Kuya, bahala na daw ako magbigay. Kasi konti lang yung tao ngayon, kaya sabi sa akin, bahala ka na magbigay. Itong hammock naman na to, double purpose to mga brother. Pwede isabit bilang isang hammock at pwede rin sa baba, sa lapag. Kaya maganda to. Papakita ko sa inyo, nagamit ko na to dati sa may Maliko. Yung merong built-in na ano na mosquito net. Maganda to. Pakita ko sa inyo kung paano ilalapag.
Tapos ilalagay ko pa dyan yung pinaka-matting ko. Meron siyang sariling tarp actually ito. Hindi ko alam kung ilalagay ko, pero sige, ilagay ko na lang din. Additional protection sa hamog. Pero malaki na masyado tong tarp natin para hindi tayo matakpan. Sulit na sulit na dapat yan. Pero ilalagay ko lang para mas makita nyo yung full potential ng hammock na to. Pero yung matting na to, matagal na to sa akin, nasira na rin. So dapat hinahanginan to, kaso nga lang, eh, may butas. Hindi ko na nilagyan ng seal. Pero pwede pa to. Konting hangin lang yung kaya niyang i-hold, pero pwede pa. Ito yung mga binili ko na nung bago-baguhan pala ako mag-motovlog. <laughs> Kasama yung mga ibang mga lutuan na hindi ko rin nagamit. <laughs> So ito may unan to mga brother. Tapos ito yung may butas. Yung matting na ito. Pwede pa rin pagtiyagaan. Ayan guys, okay na tayo. Hindi na malalamigan ang likod natin dito. At meron palang signal dito ng D2 SIM. Panalo to. Marami namang kabahayan dito sa kabila. Yan, kitang-kita nga yung mga kubo dito. Ewan ko kung kita nyo sa camera. Ngayon may mga ilan-ilan ng mga pumapasyal dyan. Kasi masarap magkape-kape rin dito sa gilid ng ilog eh. Mamaya maliligo tayo dyan. Yung setup ng tarp na in-expect ko hindi nasunod. Dahil nga wala tayong mapagsasabitan dito medyo matino-tino. Na dalawang kahoy na magkaharap sana, maganda yun. Improvise tayo ngayon para lang magkaroon tayo ng silong dito. Total maaga pa naman to. Magprito tayo ng saging. <laughs> Merienda. Ito yung nabili kong lutuan noong nakaraang araw. Ano pala siya, hindi siya lutuan, lunch box. Pero pwedeng lutuan to. Definitely pwedeng lutuan. Tapos ang liit pala. Akala ko malaki, ang liit. Uy, may kutsilyong kasama. May pa-bonus si seller. Ayan o.
Yan. Ayos ah. Thank you, thank you. Thank you, Mr. Seller. At papakita ko sa inyo yung bukal doon. Tara, tingnan natin. Harap, pinagpapawisan ako, grabe. Ito ang bukal ng katotohanan. Grabe, ano? Libreng tubig. Tsaka mineral. Mineral water. Yung saging na nabili ko kanina. Prituhin natin. By the way, ang lulutuin ko mamaya na hapunan natin ay tinola. Actually, mahilig talaga ako sa may sabaw. Sinigang, tinola, nilaga, mga ganyan. Pwede na to. Merienda muna tayo. Sarap. Saktong-sakto pagkaluto sa ibabaw. Pero di sa kabilang side, <laughs> sunog. <laughs> Happen. Actually, hindi ko naman dapat kailangang lutuin to. Pero, pang merienda lang naman. Dagdag activity. <laughs> Panalo tong spot na to mga brother pag gantong weekdays. Walang katao-tao. Sa kabila meron din. Mga limang motor din ata doon. Pero as in talagang halos wala. Pero subukan nyo pumunta dito sa summer. Ako. Kahit saang sulok na itong gilid ng ilog na to, punong-puno yan. Since nagsisimula pa lang naman ako nagmomoto camping, dito lang muna tayo sa medyo mas malapit. Para, syempre kailangan ko munang gamayin yung diskarte. You know, pinakamabisang gawin. Tapos, gayatin ko na rin yung sayote.
Tsaka sibuyas, ganun, bawang, luya. Luya talaga yung pinaka the best na part ng tinola. Kung walang luya talagang hindi mo malalasahan yan na tinola yan. Wala pa akong sangkalan, tsaka table. Masyado na kasi marami akong bibit-bitin pag ganun eh, no? May table-table pa. I mean, hindi ko naman talaga kailangan yun, pero tignan natin kung ano magiging setup natin. Luto na tayo ng tinola. Gisa-gisa muna, tapos gagayatin ko na itong manok. Wala tayong kutsara, ito ganito na lang muna. <laughs> Cowboy, mga brother. Tapos mag-set up na lang ako ng mga gamit sa susunod siguro na camping natin. Kasi inaantay ko pa yung mga ibang order ko online. Importante rin pala yung windshield kapag nagluluto. Kasi nga, halimbawa ngayon, nagsisimula ng humangin. I think uulan mamaya. Eh, para hindi mamamatay. Parang katulad ng ginawa ko, pinalibutan ko na siya ng ano, itong takip. Para hindi mamatay yung apoy niya. Alright mga brother, umulan kanina. Ayan, basang-basa na. Nataranta ako, hindi ko alam kung ano gagawin ko <laughs> kasi naglilipad-lipad to. So nilagyan ko lang siya ng pantukod para tumaas ng konti. Anyway, humina, wala na yung hangin. Kanina kasi sobrang lakas ng hangin. <laughs> Sobrang lakas ng hangin kanina, grabe. Tapos dito na ako nagluto ng kanin kasi doon kanina nahanginan. So kailangan ko rin palang bumili nung pinaka wind barrier, windshield. Yung para may pantakip dito sa gilid niya para hindi na iipan ng hangin. Yan. Hirap magluto kanina, sobrang lakas. Patigil-tigil ako. Oh, buti naman na wala na, pero umaambon pa rin. Yung mga ibang gamit ko pala nakalimutan ko rin, mga flashlight, mga ganon. Pero okay lang. May mga ilaw naman dito sa kabilang side, mga bahay-bahayan actually. Tapos agahan ko na lang kumain. Yung lasa ng manok. Lami kaayo. Nagimas. Nagimas kan ay mayang. Masarap. Aray ko. Manyaman. Ano pang masarap sa inyo? Sa dialekto nyo.
Oh. Sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na. So kalahating kilo ng manok ang binili ko kanina. So marami-rami to. Malamang hanggang bukas to meron pang matitira. Ay baka masira, kinamay ko na. <laughs> Lalaking gayat oh. Yung mga gayat ng para sa watwat. Alam niyo ba yung watwat guys? Check niyo yung watwat sa Cordillera. Ang lalaking gayat nila sa karne. <laughs> Ganto kalalaki. <laughs> Bukas na lang ako maliligo. <laughs> Pati sabon, toothpaste, wala rin. Ba yan? Napakadami kong nakalimutan. Kasi isang bag lang yung kanina eh, yung pang hygiene, tsaka yung mga kutsara. <laughs> Good morning guys. Nakasurvive naman tayo sa magdamag, kaya yun ang importante. <laughs> May mga ilaw naman sa kabila, hindi siya ano dito, hindi siya sobrang dilim kahit wala tayong flashlight. So kagabi naman, puro ambo na lang din naman yung naranasan natin dito, pero wala nang malakas na hangin. Hi guys! Good morning ulit. Time check natin ito, mag alas 9 na ng umaga. Yan. Nagluto muna ako ng bigas kasi meron naman tayong natirang ulam kahapon. Ito, yung tinola. Kasi marami yan, kalahati yan eh. So hindi naman ako ganun kalakas kumain. Napasarap lang talaga ang kain ko kahapon. At saka itong butane na to, sobrang konti na lang yung laman yan. Kala ko hindi aabot, mukhang aabot pa naman. Mukhang aabot pa. Yan si Rusa, pinapainit ko muna bago tayo umarga. Yan. Yan.
Yun. Pasok. Woho. Ito medyo mapuchik. Yun, lusot. At abangan nyo pa yung mga susunod nating mga moto camping na content. At magdadagdag tayo ng mga gamit. <laughs> So sa ngayon, ginagamay ko pa kasi kung paano magandang setup natin sa motor. Kaya medyo alaalanganin pa kung ano yung mga di pinagdadala ko dito. So anyway guys, maraming salamat ulit sa inyong pagsama at panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.